Idol, mga myths about metabolism, paano pa pabilisin? Para pabilisin ang metabolism, kailangan every 3 hours kumain tayo. Imagine niyo yung fireplace. Yung alam mo yung fire sa gitna, yung bonfire. Pag linahat mo isang kainan, biglang apoy, biglang mawawala. Pero kung unti-unti mong lalagyan ng kahoy, yung apoy niya, tuloy-tuloy yung lakas niya all throughout. Diba? So, ganun ang tao. Pero hindi lahat pasok sa lifestyle. So, yung iba nagfa-fasting, tas pag kumain, calorie deficit para pumayat, or calorie maintenance para mag-maintain, or calorie surplus. Kasi yung ibang tao sobrang busy, hindi pasok sa lifestyle kumain. Yung iba naman, hindi kaya kumain every 3 hours dahil hindi pasok sa lifestyle. So, pinakamahalaga, applicable sa buhay mo, pasok sa lifestyle mo, and sustainable, kaya mo siya buong buhay mo. Hindi yung ngayon ka lang sexy, next week para sa isang shoot sa beach, tas next week mas mataba ka na ulit kasi ganun ang rebound. Tama kayo, mali ako, not your doctor. Do what works for you, happy, healthy, mag-workout, calorie deficit. Natural foods na nakaka-boost ng metabolism, nandiyan ang apple, black coffee, BCAA, amino acids, mga fat burners like cayenne pepper, black pepper, vitamin C, vitamin B complex, and ano lang talaga, exercise, walking, cardio, jogging, sports, working out. The more muscles you have, the faster the metabolism. The more activity, the more galaw, the more mabilis ang metabolism. The more na tamad, the more na mabagal ang metabolism. The more na hindi tayo kumain, tapos hindi pa masustansya kakainin natin after, babagal yung metabolism. Akala niya starvation mode, dadalhin niya lahat sa fat cells.